Sa gamit nating laptop o mobile, sa inyong Google, pakisearch lang po ang Marina Mismo at dadalhin kayo sa website na online-appointment.marina.gov.ph. I-select ang Sign Up at i-click ang Register Account. Irehistro ang inyong pangalan, email address, kasarian, kaarawan, at gumawa ng password. Ulitin ang ginawang password at i-click ang I accept the terms and condition at pindutin ang Agree. I-click ang I'm not a robot, sagutan ng CAPTCHA. Matapos nito, i-click na ang Register. Subukan nating mag-sign in gamit ang inyong email address at password na ginawa. I-click ang I'm not a robot at sagutan ng CAPTCHA. Pindutin ang Verify at pindutin ang red arrow sign. Matapos nito ay nakapag-create na kayo ng Mismo account at generated na rin ang inyong SRN.